Ay, oo. Ang gaganda na. five inches, four inches, oh.
three, four, five.
three, four, five.
O, kumusta po mga idol? Yung pong naghahanap po ng ano, fingerlings, hito fingerlings, yan. Meron po tayo dito sa ano, bandang Arayat.
Kunin muna natin.
Yan, oh.
Yan.
Lalaki na.
Dito sa Pinak Arayat, sa likod mismo ng Exact College sa eskwelahan mga idol, yung may malaking barko, yan.
Pwede lang tayo mga fifty piraso.
Yan, mga size nila ay nasa uh, three four tsaka four five inches mga idol. Yan. So yung three four inches, uh, tatlong piso po bawat isa.
Laki na nun, oh. May ano na eh.
Yung pong four five, four pieces, uh, four pesos bawat isa.
Kasi halos five inches na lahat, oh. four inches, oh.
Yan po mga idol, mura-mura na yan mga idol. Yan. Nasa ano to? Nasa twenty K pa po yan mga idol. Yan. Makikita nyo mga idol, uh, buhay na buhay yan. Buhay na buhay na yan sa ano, sa concrete pan. Yan. Yan po, available po ang fingerlings. Ayan po, makikita ninyo, lalakas. So yan, buhay na buhay na yan kahit sa concrete pan mga idol.
Ay, oo.
Yan, no. Yung pong nangangailangan ng ganyang size yan, ang lalaki na, oh, gaganda.
Ang gaganda na. five inches, four inches, oh.
Yan, no.
three, four, five.
three, four, five.
So yan, no, liksi pa mga idol, oh. Yan.
Ang gaganda, oh.
Halos nasa five inches na yan mga idol, oh, four and five inches.
Tataba, oh.
Oh, talaga.
Ah, tataba.
Yung pong four and five inches, nasa four pesos
Bungkok pa. Oh.
Mm, taba.
lang po yan mga idol. Yan. Bigay na namin ng four pesos.
Ay, ganitong ano nito.
Ganda, oh.
Yan, murang-mura na yan.
Buhay na buhay na yan.
Hmm. Ay, wala na.
Yung three four, three to four inches, nasa three pesos lang po mga idol.
Ay, buhay na buhay na yan. Hindi na maano yan, oh. Ganda.
Yan.
Oo.
So yan, kung gusto niyo po na umorder mga idol o ano, punta lang po kayo dito sa Arayat.
Ito natin to. Medyo malaki na to, oh. Yan, oh. Yan, pili lang kayo, oh.
Sa mismong likod ng Exact College.
Yung mga naghahanap ng medyo malalaki.
Or tawag lang po kayo para ano, uh, makausap ko po kayo.
Ayan, dito lang, oh. Gaganda.
Yan.
Buhay na buhay na yan.
Yan. P M lang po mga idol or tawag na lang. So yun mga idol.
Mm. Sige, okay na.
Yung gustong mag-alaga, yan. Meron na tayong available na fingerlings.
Usuli, sa pispan. Ayan, oh.
Salamat po.
Sa pispan.
Sana mapansin ito yung mga ano, uh, nag-aalaga.
Hindi talaga.
Yung mga nagsisimula pa lang, yan, pwede kayong kumuha dito mga idol.
Dami pa, oh. Ayan, oh. Parang da pala pare, ano?
Dito ko lang tayo.
Dami. Dami na pala yan.
Marami kayo. Mainit lang kaya lumutang.
Dami. Doon pa sa dulo niya, marami pa yan, oh. Mm. Diba?
Lagi konti natin yan ah.
Malay mo, marami talaga yan.
Oo, kung sandali lang matuyo yan pare kasi bubunus lang namin doon yan. Ayun na yan. Sa gabi. At saka yung maga-maga, marami makikita mo dyan.